Sa video na ito, dadalhin ko kayo sa isang kwento ng takot at misteryo na magpapaikli ng inyong hininga. Isang ordinaryong gabi sa Makati ang naging simula ng isang bangungot para kay Adrian, isang IT professional. Biglang may kumatok sa pinto at ang sumunod na mga pangyayari ay nagdala sa kanya sa isang nakakakilabot na sitwasyon. Paano niya haharapin ang mga pagsubok at makakahanap pa siya ng paraan upang makatakas? Alamin natin sa kwentong ito ng Ang Silid Kwento Isa, Alalahanin. Sa isang maliit na apartment sa Makati, makikita ang kalat-kalat na gamit ni Adrian, isang IT professional. Sa isang sulok, naglalaro si Max, ang kanilang alagang aso, habang si Bianca ay nagluluto ng hapunan. "Adrian, tapos na yung adobo, kain na tayo," tawag ni Bianca mula sa kusina. Ngumiti si Adrian at lumapit sa kanya, humahalik sa pisngi ng kasintahan. Biglang may kumatok sa pinto. "Sino kaya yan?" tanong ni Adrian habang papunta sa pinto. Binuksan niya ito at nakita sina Marco at Lito, mga kriminal na may masamang balak. "Sino kayo?" tanong ni Adrian, ngunit bago pa man siya makapag-react, biglang hinila ni Marco si Bianca at tinutukan ng kutsilyo. "Ano to? Anong kailangan niyo?" tanong ni Bianca. Nanginginig ang boses habang hawak ni Marco. Nagpumiglas si Adrian ngunit sinaktan siya ni Lito, tinamaan ng kanyang ulo at nawalan ng malay. Sa huling sandali bago siya mawalan ng malay, narinig niya ang sigaw ni Bianca. Ang huling tunog na narinig niya ay isang nakakakilabot na tunog ng kutsilyo. Nagising si Adrian sa kanyang silid, tila normal ang lahat ngunit may kakaibang pakiramdam. Napansin niya ang electronic calendar na nagpapakita ng ibang petsa at isang kandado sa pinto. "Ano ang nangyari?" tanong niya sa sarili habang iniikot ang paningin sa paligid ng silid. Agad niyang binasa ang dalawang tala. Ang una ay mula sa kanya na nagpapaliwanag ng kanyang kalagayan. "Nawalan ako ng kakayahang makabuo ng bagong alaala," basa niya ng malakas. Ang pangalawa ay nang-aasar at nagsasabing nakakulong siya sa silid. "Paano nangyari to? Bakit ako nandito?" tanong niya sa sarili habang iniisip ang mga nangyari bago siya mawalan ng malay. "Sino ang gumawa nito?" sigaw ni Adrian habang sinusubukang alalahanin ang mga nangyari. Sinubukan niyang hanapin ang susi sa buong silid, ngunit wala siyang makita. Sinubukan niyang buksan ang bintana, ngunit nakita niyang nakabarikada ito. Nagsimula siyang kabahan at magpanik. "Ano ba to? Paano ako makakalabas dito?" tanong niya habang pawisan at naguguluhan.
Habang patuloy na naghahanap si Adrian ng susi, nakakita siya ng mas marami pang nangaasar na tala. Ngunit wala pa ring susi. Naging mas frustrado siya at nagsimulang magduda sa kanyang realidad at sa mga intensyon ng kanyang tagakulong. Sa gitna ng kanyang paghahanap, nakarinig siya ng musika mula sa labas ng silid. Ang paulit-ulit na tunog ng musika ay nagdagdag sa kanyang galit at desperasyon na para bang may naglalaro sa kanyang isipan. "Sino ka? Bakit mo to ginagawa sa akin?" Sigaw niya, ngunit walang sumagot. Patuloy ang pagtugtog ng musika sa loop na nagdulot ng mas matinding frustrasyon kay Adrian. Masusing hinanap niya ang silid, ngunit wala pa ring makitang susi. Sa sobrang pagod at pagkabigo, napilitang matulog si Adrian kahit alam niyang mawawala ang kanyang alaala pag nagising. Ang kanyang katawan ay bumigay sa pagod at siya ay nahulog sa isang malalim na pagtulog, umaasang magising na may bagong pag-asa. Habang natutulog, napanaginipan ni Adrian ang isang figura na naglalagay ng mga tala sa paligid ng silid, kasama na ang isa sa bintana. Pagkagising, nakita niya ang isang tala sa bintana na nagbibigay ng isang cryptic na pahiwatig. Hindi niya maalala kung bakit niya binabasa ang tala o kung ano ang ibig sabihin nito. Sa huli, napagtanto niya na ang susi na kailangan niya ay ang parehong susi na ginamit niya upang ikandado ang bintana. Ang kanyang panaginip ay tila nagbigay sa kanya ng sagot na matagal na niyang hinahanap. Ginamit ni Adrian ang susi upang buksan ang pinto at makatakas sa silid. Sa labas, nakakita siya ng isang MP3 player na tumutugtog ng paulit-ulit na kanta at isang DVD na may mensahe mula sa kanyang nakaraan. Ipinaliwanag ng DVD na kinokondisyon niya ang sarili upang maalala sa pamamagitan ng paulit-ulit na pagkulong sa sarili sa silid at pagtakas. Ang pagkondisyon ay kinabibilangan ng paulit-ulit na paggamit ng kanta at paglalagay ng mga tala. Patuloy na pinapabuti ni Adrian ang kanyang oras ng pagtakas bawat araw, na nagdodokumento ng kanyang progreso. Napagtanto niya na gumagana ang pagkondisyon kahit mabagal. Nagdesisyon siyang i-reset ang silid at ulitin ang proseso upang mas mapabuti ang kanyang memorya at oras ng pagtakas. Sa ikatlong araw, ni-reset ni Adrian ang silid, pinalitan ang mga tala, at iniset ang orasan at musika upang mag-trigger sa mga partikular na oras. Ikinandado niya ang pinto sa likod niya, handang simulan muli ang proseso ng pagkondisyon, determinado na muling makuha ang kontrol sa kanyang buhay.
Habang patuloy na naghahanap si Adrian ng susi, napansin niya ang mas marami pang nangaasar na mga tala na nakakalat sa iba't ibang bahagi ng silid. Ano ba to? Bakit ako nandito? Tanong niya sa sarili habang pinupulot ang mga tala. Ang bawat tala ay tila naglalaro sa kanyang isipan, parang may nag-e-enjoy sa kanyang kalituhan at takot. Biglang narinig niya ang musika mula sa labas ng silid, isang paulit-ulit na tunog na nagdagdag sa kanyang galit at desperasyon. Sinubukan niyang sakalin ang pinto at bintana, ngunit wala siyang magawa. Bakit ako? Anong ginawa ko para maranasan to? Tanong niya habang pinipilit alalahanin ang mga nangyari. Ngunit tila mas lumalabo ang kanyang mga alaala sa bawat pagdaan ng minuto. Sa gitna ng kanyang paghahanap, naupo siya sa sahig. Hawak ang ulo at umiiyak, nawawalan na ng pag-asa. Ang kanyang mga luha ay parang ulan sa tag-araw, bigla at walang babala, ngunit puno ng sakit at pagkalito. Patuloy ang pagtugtog ng musika sa loop na nagdulot ng mas matinding frustrasyon kay Adrian. Ang silid ay tila lumiliit habang tumatagal, parang sinasakal siya ng mga pader. Masusing hinanap niya ang silid, ngunit wala pa ring makitang susi. Sinubukan niyang alalahanin ang mga nangyari, ngunit walang malinaw na alaala. Kailangan kong makatulog, bulong ni Adrian sa sarili. Baka bukas may mas malinaw na sagot. Sa sobrang pagod at pagkabigo, napilitang matulog si Adrian kahit alam niyang mawawala ang kanyang alaala pag nagising. Sa kanyang pagtulog, naririnig pa rin niya ang musika, ngunit unti-unti siyang nadadala sa isang malalim na pagtulog. Sa kanyang panaginip, nakita niya ang isang figura na naglalagay ng mga tala sa paligid ng silid, kasama na ang isa sa bintana. Pagkagising, nakita niya ang isang tala sa bintana na nagbibigay ng isang cryptic na pahiwatig. Hindi niya maalala kung bakit niya binabasa ang tala o kung ano ang ibig sabihin nito. Ngunit sa kanyang puso, alam niyang ito ang susi na matagal na niyang hinahanap. Habang natutulog si Adrian, napanaginipan niya ang isang figura na naglalagay ng mga tala sa paligid ng silid, kasama na ang isa sa bintana. Pagkagising, nakita niya ang isang tala sa bintana na nagbibigay ng isang cryptic na pahiwatig. Hindi niya maalala kung bakit niya binabasa ang tala o kung ano ang ibig sabihin nito. Sa huli, napagtanto niya na ang susi na kailangan niya ay ang parehong susi na ginamit niya upang ikandado ang bintana.
Ah, ito ba ang sagot? Tanong niya sa sarili habang hinahanap ang susi sa tabi ng bintana. Bakit ko nga ba ikinandado ang bintana? Tanong niya, pilit na inaalala ang dahilan. Sa wakas, nahanap niya ang susi at ginamit ito upang buksan ang pinto. Nakaramdam siya ng kaunting pag-asa. Sa labas ng silid, nakakita siya ng isang MP3 player na tumutugtog ng paulit-ulit na kanta at isang DVD na may mensahe mula sa kanyang nakaraan. Pinanood niya ang DVD at nakita ang sarili niyang ipinaliwanag ang proseso ng pagkondisyon upang maalala ang mga bagay. Napagtanto niyang kinokondisyon niya ang sarili upang maalala sa pamamagitan ng paulit-ulit na pagkulong sa sarili sa silid at pagtakas. Kailangan kong ulitin ito, sabi ni Adrian sa sarili habang iniisip kung paano mas mapapabuti ang kanyang memorya at oras ng pagtakas. Ginamit ni Adrian ang susi upang buksan ang pinto at makatakas sa silid. Sa labas, nakakita siya ng isang MP3 player na tumutugtog ng paulit-ulit na kanta at isang DVD na may mensahe mula sa kanyang nakaraan. Ipinaliwanag ng DVD na kinokondisyon niya ang sarili upang maalala sa pamamagitan ng paulit-ulit na pagkulong sa sarili sa silid at pagtakas. Patuloy na pinapabuti ni Adrian ang kanyang oras ng pagtakas bawat araw, na nagdodokumento ng kanyang progreso. Napagtanto niya na gumagana ang pagkondisyon kahit mabagal. Kailangan kong magpatuloy, sabi niya sa sarili. Nagdesisyon siyang i-reset ang silid at ulitin ang proseso upang mas mapabuti ang kanyang memorya at oras ng pagtakas. Sa ikatlong araw, nireset ni Adrian ang silid, pinalitan ang mga tala, at iniset ang orasan at musika upang mag-trigger sa mga partikular na oras. Ikinandado niya ang pinto sa likod niya, handang simulan muli ang proseso ng pagkondisyon, determinado na muling makuha ang kontrol sa kanyang buhay. Sa kwentong ito, natutunan ni Adrian na minsan ang pinakamalaking kalaban natin ay ang sarili nating isipan. Maraming salamat sa pakikinig, mga ka-creepy. Huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang nakakakilabot na kwento. Hanggang sa susunod na upload, mga kaibigan, at tandaan, laging mag-ingat sa mga lihim na silid.